Lapit na kami. Isang liko na lang. Makakarating na kami sa aming paroroonan. Sa aming lupang.
Ito ito.
Ay! Puray Rodriguez.
Galing. Wala ka na. Hey. Ha?
Tuli nila. Dito, ayan oh.
Ang bilis na ng biyahe pag nasemento to pa.
Aw, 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 aw. Ay, ito, ito, oo. Maraming ko talaga punta to rito.
Nasa este na kami, guys.
Binago pala nila yung riprap.
Riprap. Hindi, inanuhan lang nila yan, pinatungan.
Gumuguho na to dati.
Pinatungan ba?
Ang lalim.
Oo, inalis na.
Ang lalim.
Ito ang pinakamalalim, oh.
Lalim oh. Ang galing no, ang tibay nito, no?
Pinatungan lang nila. Yung Dati. Mas matibay pa rin yun yung dati.
Lalim yan.
Hmm?
Mababaw lang tingnan kasi may puno.
Malalim to dito dati, di ba?
Oo.
Mas matib mas matibay ang ano na yan, riprap na yan dati.
Malalim, oh.
Oh, yung dati matibay yan.
Kasi may ano yan eh, may kable yan eh.
Mm.
May kable.
Hindi naguguho yan kasi dinagdagan nila. Oh.
Ito.
Diba na kung nga tayo ng bahay dati.
Ang ganda na ng kalsa kalsada na siya.
May ampaw pa nga oh.
Dami dahil buho. Oh.
Ah, mula doon
Ang daming buho.
hanggang dito semento na.
Ganda na pala dito.
Hanggang doon sa pupuntahan namin sa este na mismo.
Ganda na pala lugar. Kaya dito pag hindi na talaga Tagalan.
June, June 21, oh.
Mm.
June 21 siya nagawa.
Hmm? Nakarang tao, pandemic.
To June 20.
23.
23 lang.
May mga petsa pa.
23 lang.
Budget na kasi ito, pinabudgetan ni Digong ito ito eh. Pinabudgetan ni Digong.
Yun na, oh.
Ang ano ni jo- driver ng truck, pero yung taga-semento, pakyawan din.
Iba. Hmm. Sabatan natin para pasukal eh.
Pero pag madaanan na naman to ng mga truck, loy, sira naman tuloy.
Oh, sira to.
Pero to,
Pag nadaanan ng mga truck.
Mga dito may kargang uling.
dapat bawalin dito yung mga truck.
Oo.
Kargang kahoy.
Wala. Sisira din to.
Walang bakal to eh.
May bakal to.
Wala.
Makapal yung ano niya, oh.
Walang bakal to.
Manipis lang.
Makapal.
Durog to pag dinaan ng truck. Dump truck, durog yan.
Wala naman siguro dadaan ditong truck.
Malay mo.
Ang lipis na lang oh.
Ay, malapit na. Isang ikot na tayo.
O isang ikot na lang.
Te na. Te, isang ikot na lang.
Isang ikot na lang.
Este na. Private property. Lagyan nyo rin yung sa inyo.
Ito na. Pagliko namin dyan, yun. Yun na ang pupuntahan namin. Lalim mo.
Ang lalim.
Parang daan dito papuntang Tanay ah.
Walang laman. Walang laman.
Ampaw.
Ha?
Walang laman.
Ampaw.
Ampaw?
Hmm.
Mawala lang, ano yan, ano yan? Sinemento pa, mawala lang yung putik. <laughs>
Na, na ano yan? Yung semento lang yan.
May marker.
Yeah. Isang sulyap sa pinanggalingan. Yan na! Diyan sa dulong yan, pagliko niyan, yun, doon na. Doon na ang. Andun na yung bahay ng ate ko. Doon na kami pupunta, guys. Ayun pa sila nagpapahinga. Ayan na. This is it. Pansit. Andito na kami.